Siya ang batang naligaw sa gitna ng gubat. Siya si Ryker Webb, 3 years old. Ang kasama ni Ryker sa bahay ay ang kanyang mga magulang at malapit lang sila sa isang malaki at napakalawak na gubat. June 3, 2022, naglalaro lang si Ryker kasama ang kanyang aso sa labas lang ng bahay nila, kaya naman laking gulat ng mga magulang niya nang balikan nila siya at biglaan na lang siyang nawala. Agad namang humingi ng tulong yung mga magulang ni Ryker at dito nga sila nagsimulang hanapin si Ryker, pero hindi ito naging madali. Una, noong mga araw na yon, sobrang maulan at sunod-sunod yung pagkidlat, kaya naman sobrang delikado mapunta sa gubat na yon. At sunod pa, itong gubat at bundok na to ay tinitirhan at puno ng mga mountain lions at saka mga bears, kaya naman sobrang delikado na mapunta talaga si Ryker dito. Kahit matanda nga, mahihirapan kalabanin yung mga yan eh, paano pa kaya yung isang batang 3 years old pa lang? Dahil nga sa mabilis na pagkalat ng balitang may nawawalang bata, marami ang nag-volunteer para mahanap si Ryker. Gumamit sila ng mga drones, ATVs at mga aso para mahanap si Ryker, pero hindi talaga nila siya mahanap. Sinubukan din nilang gumamit ng mga helicopters, pero dahil nga masama yung panahon, hindi rin to natuloy. Dahil sa ilang araw na nga nawawala si Ryker at sa sobrang dami na nangyayari, sobrang nag-aalala yung mga magulang niya sa kanya. Pero after 2 days, mahanap nila si Ryker. June 5, 2022, ito yung actual photo ni Ryker nung nahanap siya at kitang-kita sa mukha niya kung ano man yung epekto ng mga nangyari sa kanya. Ayon kay Ryker, naisipan lang daw niyang maglakad-lakad ng mag-isa hanggang sa mapagod siya at dito na nga siya naligaw. Ayon sa mga pulis, nakaligtas daw si Ryker matapos siyang makapagtago sa isang lumang shed or cabin na 2.4 miles or almost 4 kilometers kalayo mula kung saan siya nawala. Di na lang daw talaga umuwi yung pamilyang nagmamay-ari ng cabin at dito na nga sila nagulat nung makita nila si Ryker na nagtatago doon sa loob. Ayon pa sa kanila, takot na takot daw si Ryker nung makita nila. Syempre, ikaw ba naman maligaw sa edad niya, di ba? Pero natuwa naman na din si Ryker nang malaman niyang makakauwi na siya sa mga magulang niya. Dinala naman agad sa ospital si Ryker at ayon sa mga doktor, healthy naman daw siya maliban sa pagkagutom, pagkauhaw at nilalamig din daw si Ryker. Ngayon, si Ryker ay ligtas na at kasama na yung pamilya niya. Ayon sa mga investigador, open pa din naman daw yung kaso kahit nahanap na nila si Ryker kasi gusto daw nilang malaman kung paano daw siya nawala and kung bakit hindi siya binabantayan ng maayos in the first place. Naligtas na nakauwi si Ryker, marami pa ring tao yung nag-iisip ng mga conspiracy sa mga nangyari daw sa batang to. Baka daw hindi daw naligaw si Ryker at sa halip ay merong kumuha daw sa kanya at baka natakot or nakonsensya lang. Pero who knows? Regardless, ang mahalaga dito, nakauwi na si Ryker at kasama na niya ang pamilya niya.